So, good morning at dito tayo ulit sa farm, no? At nag-crack ako ng corn kanina. So, nagkaroon ng problema yung ating blender. So, hindi natapos yung pagka-crack ko. So, nagpalit ako ng patuka sa aking mga breeder, no? So, JMP yung aking gamit ngayon. So, pag-aralan natin yung mga ano, kasi siyempre yung transition, so hindi basta-basta, no? Oh, sana nga magustuhan nila dahil ito medyo nakakatipid tayo ng konti, no? Medyo malaking natitipid natin, 4 na piso yung natitipid natin. So ito yung kulay ng JMP. Hindi ko pa naibigay ito sa kanila ngayon dahil may natira pang feeds natin nung nakaraan at yung crack corn. So hindi pa natin nabigyan. Mga mamayang hapon siguro magbigay na tayo ng itong patuka na ito, no? Oh, ganun na yung tsura niya. Oh, bigay na rin ako ng ano, no? Ito yung mga harvest natin na bago, no? So sana ito yung nakadisgrasya, itong Rhode Island na ito. Kaya ko naman pinasok dito ito dahil nga pinagdidiskitaan itong ano, pinagtutulong-tulungan siya. Kaya nakabasag siya ng isang tray na itlog. So ito yung bagong koleksyon natin, no? Ayan. Kita po ninyo yung bagong koleksyon natin. At kulang pa ng ano, 14, no? Yung kulang niya. So kalahating tray pa lang yung na-produce natin ngayon. At itong ating mga alaga naman, nakapagbigay na tayo ng pagkain nila. Pero parang hindi sila, no? Wala silang kabusugan. O, kagaya nito, no? Sinisimot pa nila yung mga natitira dyan. So ito, mga barako. So, tuloy-tuloy lang yung ating trabaho dito sa farm. Ito naman yung ating ano, so ito, okay sana ito, no, nung hindi pa tayo nagpalit ng patuka, 100% yung, ay, huwag kang pumasok diyan, huwag kang pumasok diyan, hindi sa iyo lugar yan. <laughs> Oh, ito yung Dekalb Brown natin. Oh, nagbawas na siya ng pangingitlog, nakakakuha na lang tayo ng 3 piraso sa isang araw. Pero dito naman, kumpleto yung binibigay na niya na ano, itong BPR, no. Kumpleto yung binibigay nilang itlog sa atin. At saka nung ano, kumpleto rin binibigay nitong Rhode Island natin. Yan yung Rhode Island, no?
O, hindi tayo pwedeng pumasok, no, dahil nag-umpisa na silang nangingitlog. O, mamayang hapon na natin ma-harvest tong kanilang itlog dito. Ayan. Ito naman, itong ating Black Australorp, no, ay kahit isa hindi pa nagbibigay sa atin ng ano, itlog, no. Ganyan lang, no. Pero okay naman, nakikita ko okay naman yung mga katawan nila, lalaki nga. Ito yung ini-expect ko na dapat yan yung ini-expect ko na unang-unang magbibigay sa atin ng itlog. <laughs> So gustong pumasok tong kambing ko, no? <laughs> Kakita ng pagkain, masyadong masiba sa pagkain tong kambing ko na ito. Ito naman yung kapaligiran natin, no? Update ko sa inyo yung ating mga kapaligiran at yung likod natin. So yan po, no? Yan yung ating likod. So nilinis namin yung kabilang ano, linis kami dito, no, para iwas ano, ha? Iwas tayo ng mga, kasi masyadong masukal dito sa lugar na ito. So nakakatakot rin sa ating mga alaga. Binigyan daan ng utol ko yung kalamansi, no, at yung mga saging na pananim dito ay pinagbabawasan na, no. Ayan yung mga saging. So daming ano, daming binawas, no. Ayan. Daming binawas. Namumunga na rin tong mga saging at marami na rin nabibinta dito. Pero itong mga kalamansi ko, ito nasakop ng aking bakod na kalamansi. So kahit isa wala pang bunga, no. Oh, ganito lang ng ganito yung ating trabaho. So, pagdating natin dito, bibigay tayo ng pagkain nila. Tanim ako dito ng papaya, wala na rin, no. Hindi talaga umuobra, napapatay nila yung mga tinatanim natin. Yung tanglad, wala rin, no? Tinutuka ng ano, yung tanglad. So ito yung likod ng ating bakod, no. Ayan. Papalibutan tayo ng mga saging. Yan, medyo masukal yung lugar na yan. Yan. So maganda na, no? Malinis na yung likod natin. Medyo hindi na tayo gaano natatakot sa mga sawa at saka ano, bayawak, kasi medyo masukal dyan at may sapa dyan, ay may sapa-sapa dyan sa likod na yan. So dyan nanggagaling yung mga ahas, no.
Ito naman, itong saging na ito, ito na lang ang bubuhayin. Ito, pag nakapagbunga ito, so wala na. Tama na ito, hindi na siya. Tuluyan na rin papapatayin. Yung Muscovy duck ko, may naglilimlim dito. Ayan. Naglilimlim dyan. Pero hindi magandang paglilimlim niya. Dahil tatatlo lang ang itlog na nililimliman niya. Kaya naman itong aking ano, mga Muscovy duck, humihiwalay siya dahil ano no, inaaway ng mga manok. So ayan. O, malapit na rin mangitlog itong mga Muscovy duck ko na ito. Yan. O, ito, dalawa. Yan, sa ilalim sila. Oh. O, magpo-produce siguro tayo muna dito ng itlog, no. At ito naman yung ating mga Madre de Agua, no? So maganda na yung pagkabuhay niya. Yan. So lahat ng mga nakabalot na yan, puro Madre de Agua yan. So kaya natin na binakuran ng ganito para hindi nila makita. Pag na-discover nila yung ganito, so walang matitira. Uubusin nila ito, kakainin nila. No, kagaya nung lahat ng pananim ko, pati papaya, kinakain itong mga Muscovy duck. Ayan. O ito, medyo maliit pa itong Madre de Agua na yan. Pero mayroon na rin siyang ano, baka mabuhay rin. Oh. Yan. Yan to, medyo marami ng ano ito. Marami ng dahon. So ganun lang yung ating routine dito. Nilinis ko na rin tong loob nitong bakod, yung mga mahaba na hindi pinagkakain nito mga alaga natin. Oh, hindi nila kinakain yung mga ibang damo. So pinagpuputol-putol ko na lang, no, para guminhawa ng ano. So araw-araw dito, no, araw-araw dito sa lugar namin na tuwing hapon, kaya umuulan ng napakalakas, kaya nahihirapan yung mga ano natin, no? Alaga natin paghanap ng pagkain nila. Kaya inaano natin sila, no? Sinusuportahan natin sila ng pagkain, no? Kagaya nitong kambing ko, nandiyan naman, no? So matakaw talaga itong kambing ko na ito. Ayaw talagang ano, oh, yan. Ganyan po, no? Yan, yan na naman pinaganoan niya. Ganun po sila. Yan. Yan, saging, yan, kumakain sila ng saging.
Ayan. Yung ginawa kong sampahan ng pagkain nila, no, giniba nila kagad, no. Gaya nito, dapat sana mataas yung sako, no, dahil ayan, masisilip nila ito. Maano nila, no, kakainin nila yan. So dadagdagan ko pa ng ano ito, dadagdagan pa ng sako ito, abang hindi pa nila nadidiscover. No, yan. Ito, mataas na rin dito. Yan, oh. Pero mabubuhay na siguro itong mga ito. Ayan, no. Yan yung ano, ito naman, okay naman yung perimeter fence natin. Wala namang problema. Yung dalawang tray na naisalang ko sa incubator, so magdadalawang weeks na, no. Yan po, no. Ito yung pangunahin nating problema lagi-lagi, no. Itong pagbibigay ng patuka sa kanila. Kasi malakas, no, malakas yung patuka nila, no. At nung magpalit ako ng patuka ay ano, no, nagbawas sila ng itlog. Bisa nakakakolekta na tayo ng 11 pieces araw-araw. So nagiging 7 na lang, minsan 8. No? So hindi ko rin alam dito kung mabubuhay ito. Part pa rin ng Madre de Agua natin to. So kinulong ko yan. Tingnan na lang natin kung mabubuhay. Ay, yung mga tanglad na tinanim ko dito. So yung mga poste-poste natin, oh, okay pa naman. Maganda nga at kahit na gumastos tayo ng malaki, eh, sigurado naman. Hindi kagaya nung unang nagbakod ako dito, kawayan ang ginamit ko. So di umabot ng taon ay ano na, unti-unting nabubulok na yung kawayan. Araw-araw inuulanan. So unti-unting nabubulok. Pero maganda rin pag ganito pala, kahit na gumastos tayo ng medyo malaki-laki. So ganun lang ng problema, no, pag dating sa nag-uumpisa pa lang. So puro labas yung ating ano resources, no. So sana nga makabenta tayo dito ng ano, itong mga barako, dahil babawas ako nitong rooster dahil siyempre nag-aaway-away sila, no. Yan, away-away sila, pati yung mga pato.
Inaaway nila. Kaya yan po, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta, no. Sana tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating YouTube channel. Kahit hindi na tayo nakakapag-edit, no, suportahan pa rin ninyo. At sana, no, ay sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update. At shout out na rin sa ating mga kababayan, no, na mga OFW at mga kababayan po natin, mga immigrants. So mabuhay po kayo at naway ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. So magandang umaga po, magandang umaga. Ito po yung buhay natin dito sa probinsya, no. Tuloy-tuloy ang ventures natin na pagkain sa hapagkainan, no. Kagaya nito, talagang itong pagpa-farm natin. So yan yung pinaka ano natin, no, pinaka mission natin, magkaroon tayo ng pagkain sa hapagkainan. So itong pabahay ko, dahil nag-i-expand na ako ng bahay dyan para sa grower natin, no, growing area, dahil meron na tayong isinalang. So pag napisa lahat yon, so kakapusin na ito kasi sa breeder lang tong bahay na ito, no. Pero diyan ko lang muna magsisingit ng ano, yung ano, sisingit ko diyan yung brooding, no. So yan, magandang umaga po, magandang umaga. Maraming salamat po sa panonood ninyo at sa mga share and likes ninyo. So malaking tulong po sa ating YouTube channel. Magandang umaga po, maraming salamat.